Ay mga kasari, ayan ang bilis ng oras at ang panahon ngayon mga kasari, di ba napakadali lang talaga. Parang kailan lang is kakatapos lang ng Pasko at bagong taon, pero eto na naman tayo ngayon at pumasok na naman ang ber. Parang hindi ko na talaga naiintindihan mga kasari, parang minamadali na ng langit yung pagtanda ko. Ayan, di ba yung pagtanda talaga ang pinaalala ni Kasari. Hindi naman talaga natin maiwasan mga kasari, habang tumatagal is padagdag ng padagdag yung edad natin. Hindi natin dapat nirereklamo yung mga ganong klaseng edad kasi nga dapat ipagpasalamat pa natin dahil nakaabot tayo sa mga ganong klaseng edad. O di ba dapat maging proud dahil sa panahong ito is malakas pa rin tayo at syempre wala pa rin tayong nararamdaman sa ating katawan. At ayan nga mga kasari, dahil Lunes ngayon, ayan magre-repack po ako ng aking mga paninda na naman. Pero syempre kanina bago ako nagrepack, ayan nagpipipindot na muna ako ng aking cellphone. Chinek ko kasi mga kasari yung aking load kung meron pa pa akong tindang load. Gabi nga kasi mga kasari, meron bumili kay Junakis ng load at ang sabi niya sa akin na double send niya daw yung load doon sa bumili. Kaya ayan, chinek ko na muna kasi ang akala ko talaga malulugi na naman ako dahil sa ginawa ni Junakis na double send yung pag-load niya. Pero nung chinek ko naman mga kasari is hindi naman siya na double send. Buti na lang dahil pag na double send, lulugi na naman talaga ang inyong kasari dahil po yung bumili is hindi po taga dito sa amin at dayo lamang po. Nagrepack na naman nga pala ako mga kasari ng aking asin at ng aking harina. Lagi na lang ako nagre-repack ng asin at harina mga kasari dahil medyo hanapin siya at mabenta. Kahit nakakaantok at masakit sa likod ang pagre-repack, talagang pinagtsatsagaan ko kasi napakalaki talaga ng kinikita ko sa mga pagre-repack sa mga tingi-tinging binebenta ko. Medyo mabibisi nga ako ngayong araw na ito mga kasari. Marami pa kasi akong gagawin dyan sa aking munting tindahan. Napapansin ko kasi mga kasari, yung lalagyan na aking mga sabon is wala nang laman. Kala ko naman tatanggalin yung mga nakadisplay ko at yung mga nakasabit kong sabon. Gugupitin ko na naman mga kasari dahil papalitan ko na naman uli yung mga nakasabit na mga sabon na paninda ko. Para pag maggrocery ako mga kasari, panibagong mga nakasabit na naman na paninda sa aking munting tindahan. Yung mga nakadisplay. At sana mga kasari, hindi nyo po naririnig yung ingay ng aso ng aking kapitbahay. At sa mga oras nga na pala yan mga kasari is dumating na po si Junakis at si Habi. Maaga kasi yung uwi ni Junakis ngayon kasi meron daw silang program sa school. Dali lang din pala ako natapos dyan mga kasari dahil yung aking mga inirepack na asin at harina, nasa 1 kilo lang kasi yung aking binili. Kaya sandali lang ako natapos. At pagkatapos ko naman i-repack mga kasari, ayan kung nakikita nyo, niisa-isa ko na rin tinalian para mailagay ko na doon sa aking glass shelf. Pagkatapos ko naman tinalian mga kasari, i-display na po natin doon sa ating glass shelf. Susunod naman mga kasari, ang ire-repack ko na naman yung aking asukal na tigwa 1/4. Konti na lang kasi yung tigwa 1/4 ko mga kasari at hindi pa ako nakapagpamili ng aking 1 kilong asukar. Pag kasi ako bumili ng 1 kilong asukar mga kasari, nire-repack ko po siya ng tigwa 1/4. At ayan na nga mga kasari, tapos na akong mag-display at hanggang bukas po muli mga kasari. Yan na lang po muna. Bye-bye!